Paglilingkod sa Panginoon at sa kapwa ang pangunahing serbisyo ng isang pastor na dating pumasok sa iba't ibang trabaho katulad ng pagiging social worker. Ibinahagi ni Pastor Dennis Ke ang kanyang mga karanasan bago tuluyang naging full time pastor sa programang Count Your Blessings ni na former Governor Cherry Domingo Umali at Dr. Kit de Guzman. Kaugnay ng pagiging lingkod ng Panginoon ay nagsilbi rin si Pastor Dennis sa kanyang kapwa bilang isang licensed social worker na tumutulong upang maisaayos ang buhay ng mga mamamayan.
Actually, nagkaroon ako ng mga opportunity maraming beses to serve the Lord sa pamagitan ng profession ko, no, sa DSWD.
Hmm. Ah, okey.
Kaso lagi akong tinatawag ni God sa full-time ministry. Kaya ngayon full-time na ako kay God.
Grabe 'no?
Nagre-resign ako lagi.
Ayon kay Pastor, ang kanyang ina ang nagsimulang makakilala sa Diyos at kasama ng kanyang mga kapatid ay palagi umano silang pinagdarasal nito. Dagdag pa ni Pastor Dennis, noong simula ay hindi rin niya inasahan na siya ay nakatakdang maging pastor, ngunit sa pamamagitan ng kanyang nakababatang kapatid ay napalapit siya sa Panginoon.
Ginamit ni God yung kapatid kong babae. Sabi niya, "Kuya, ba't ikaw hindi nagsisimba? Pwede kang sama sa amin bukas." So, dahil ayokong maging pangit na model sa kanya, pumayag ako.
Hmm.
Pero hindi ko maintindihan ba't ako <laughs> pumayag na pasubo ako.
Nahinog ka na that time sa prayers, diba?
Yeah, so yun yung naging daan.
Naging aktibo rin umano siya sa simbahan dahil napalibutan siya ng mga tao na malapit din sa Panginoon at nagsimula siya sa pagiging assistant pastor kung saan doon ay palagi na niyang naririnig ang salita ng Diyos na naging dahilan upang siya'y mas lalong mapalapit dito. Sa kasalukuyan ay labis na nagpapasalamat si Pastor Dennis sa Diyos dahil ito ang gumabay sa kanya at ikinatutuwa rin niya na makakita ng mga tao na nababago ang buhay matapos makilala ang Panginoon. Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.